Mm, ano naman kaya, are? Queenay, bakit laging kontra si Inay? May pinagdadaanan po ba? Ayan rin ang hindi ko alam. Ano? Aking itatanong din sa Inay kung siya bagay may pinagdadaanan nga. Bakit lagi nang bumubuga ng apoy? Inay! Inay!
Mm.
Oh, ka, oh, pag um, um niyo pala ay talagang may laman na agad eh.
Ay, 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 hindi. Ano ga?
Sabi, mm.
Oh, ano ga ako may ginagawa?
Baka mo, anak ko, kita niyo ganyan.
Sabi eh, kung ano itatanong.
Talagang mukhang nga ta kayo may pinagda... Tinatanong ho na rin kung kayo daw ho'y may pinagdadaanan. Bakit daw ho lagi na kayong kontra?
Dad, kontra saan?
Ay baka sa akin, lagi na kayong kontra.
Ala, ano kang pagdadaanan eh, ako'y, ano na ito?
Ano?
Normal ko na.
Nako, delikado ito.
Oo, sadyang, yung, ano daw sabi diyan?
Normal na.
Ako'y kontra?
Oh, anak ko, Diyos ko, hindi naman kayo nakikinig sa akin, inay.
Ay, hindi.
Eh. Kaya naman naman ho kayo.
Yun ay pag, hindi, hindi yung pagkontra, pagdisiplina.
Gusto. Ah, pagdisiplina. Ay, ay, parang naman minsan eh, ano, parang nabuga na ng apoy.
Oo. Ana.
Eh, talagang ano.
Hindi. Alam mo yun, yung tayo mga Batanggenyo, eh, gayon lang manalita. Pero, tayo ay mga ano, mababait, malalambing.
Ah, gayon. Oho nga. Yon. Aba, parang nataas ata ang boses ninyo.
Oh, di ka. Hindi, baka hindi marinig at ako'y nadidini sa may pintuan.
Oho.
Oh, di ka.
Yon. Yon. Nagpapaliwanag na hong inay, wala daw ho siyang pinagdadaanan.
Wala akong...
Minsan lang ho'y talagang aray, ano, talagang nireregla lang minsan.
Ay, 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 alisin mo yan.
<laughs> Ano?
Mga salita mo yan.
Because talaga hong, yun ay minsan ina, nagkakataon na na kapag siya binibidyohan ay meron ho siya.
Oh, ay, ay, ang uh, gumamit ka ng tamang salita.
Ayun. <laughs> Siya ho ay may, may menstruation.
Ay, parang inulit ang inulit.
Ayan.
Tama na isa. Ay, si Queen eh. Sabi ng sabi ng gayong. Kakaiyamot ito.
Yan, kita nyo guys si Queenay, oh.
Ayan, oh, tingnan ninyo, napakasarap.
May dalang blue cola berry.
Napakasarap na rin blue cola berry namin dahil napakaraming yelo na nilagay ko rin.
Narinig kami sa isang kainan pero nagbaon siya ng garne.
Ayan, oh, kita-kita nyo ka. Oh, sa mga gusto maging fresh at glowing ang kanilang skin, ano pang hinihintay ninyo?
Yan, kanya.
Ayan, kayo mag-order na rin blue cola berry. Ayan, nakikita na ninyo. Ayan, oh. Ayan, napakamura lang na yan.
Sa isang box niyan, sampung sachet ho yan.
Sa isang box, sampung sachet na agad ang laman na yan. Tapos, kailangan, kailangan natin, ano, kailangan natin maging glow.
May gluta tayo na ho yan.
Ay, nay, huwag mo na ako kayo maingay.
Hoy, ako'y naimik ng akin.
Kinig na kinig ho kayo din eh. Naku po.
Kinigay, ako'y nabulong din ng akin eh.
Alin nabulong.
Uy, ako'y bulong na bulong ng akin. Malay ko naririnig. Kadamutan mo eh. Dinala mo lang para isa'y tay apat.
Hmm. Mag-blue cola berry ka muna, kainaman ka na.
Wow, andahan naman kumanta. Ay, kumanta. <laughs> Andahan naman na rin maglakad. Diyos ko naman. Ay, paano eh, ano, gawa. <laughs> Aywan, ba't ang nasabi ko'y kumanta? <laughs> Kaya naman na nangyayaring ito eh.
Inay, ako'y naglalakad lang. Hindi ako nakakanta.
Kung, kung ano-ano nang nasasabi ko. Interest na yun ah.
Napapagod na kaya kayo, inay, kaya.
Ay, ako'y naliliyo.
Birthday na birthday ninyo, ikaw kaya ako napapaalam.
Kaya nga. Ay, Periana. Ta muna umihi.
Ano?
Ta umihi.
Eh,
Samahan mo muna.
naku, kahit lubag din pala kayo. Doon din pala kayo.